Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture Region twelve.
Nagtapos sa apat na araw na food safety compliance at digital strategy training ng Philippine Rural Development Project o D A P R D P ang mga kasapi ng Farmers Cooperative sa SOCCKSARGEN. Ang mga sinanay ay pawang mga benepisyaryo ng Investments for Rural Enterprises and Agricultural and Fisheries Productivity o I R E P ng D A. Tinalakay sa training sa General Santos City ang pagsunod sa mga patakaran sa food safety at mga estratehiya sa digital marketing. Ayon pa sa D A twelve na pinamumunuan ni Regional Executive Director Roberto Perales, layo na pagsasanay na maturuan ang mga Farmers Cooperative Associations o F C As na tumalima sa mga alituntunin ng Food and Drug Administration o F D A at Good Manufacturing Practices o G M P at paggamit ng online platforms para mapalawak pa ang kanilang market sa merkado. Sa pamamagitan nito, ayon pa sa ahensya, ay matuturuan ng mga kasanayan ang mga magsasaka na makatutulong sa kanila na makaagapay sa food safety standards at digital market. Ruel Usano, N D B C Bida Balita.